Pero ba nakaranas dito? Di ba yung binago ka ni Lord? Halimbawa, babaero ka noon, lalakero ka noon, di ba? Ikaw ay sugarol, addict noon, di ba? Eh, nakilala mo, binago ka ng Panginoon, hindi mo ito mapigilan na mag-share ng gospel. Ano yung gospel? Yung pagbabago. Kung paano ka binago ng Diyos. Amen po ba? Hindi ka, yung binago ka na Lord, di ka man nagpahayag ng reliyon mo eh. Tama? Ako, nung pumasok ako sa reliyon na ito, hindi eh. Yung Word of God, yung salita ng Diyos na natanggap mo, yun ang sinishare mo kung paano ka binago ng Diyos. Amen po ba? Kaya sabi, magpapahayag kahit mga babae. Amen, magpapahayag sila. Kasi nakasulat eh. Sabi, magpapahayag ang lalaki at babae ng mga mensahe ng Panginoon. Amen po ba? Kaya sabi, marami, sabi daw, pag marami daw mga kababaihan na nasa loob ng church kaysa kalalakihan. <laughs> Totoo ba yun? Mas marami na nagmamahal sa Diyos sa mga panahong ito, mga kababaihan. So dapat ang mga kalalakihan din ganun. No? Kaya sinasabi rito, yung Holy Spirit, yung gift ng Holy Spirit, grabe. At yun ang tinitingnan ni Lord na mamunga. Amen? Yung magiging mabunga tayo. Yung ating buhay Kristiyano, nagiging mabunga. So habang tumatagal tayo, nagiging mabunga. Amen? Papayag ba kayong hindi kayo mamunga? Hello? Papayag ka ba na sa buong buhay mo, wala ka nang siniran ng gospel? Papayag ka ba na yung pamilya mo hindi magiging mabunga? Bilang isang Kristiyano, papayag ka ba na ikaw lang ang ligtas sa buong pamilya mo? Hello? So dapat mamunga tayo. At sinabi pa rito, magkakaroon ng mga panaginip ang inyong matandang lalaki at makita ng mga pangitain ng inyong mga kabataang lalaki. So magkakaroon talaga ng, sabi nga rito, ng in last days po ito, ito sa panahon po natin. At sinabi sa 29, sa panahong iyon, ibubuhos ko rin ang aking espiritu maging sa mga aliping lalaki man o babae. So yung sinasabi rito, yung gift, no? Talagang ibubuhos ni Lord sa lahat ng tao in the last days, ang kanyang Holy Spirit, lalaki, babae. O walang sinabi dito, lalaki lang.
So, ibig sabihin, lahat tayo ay gagamitin ng Panginoon para magpahayag ng kanyang mga salita. Kasi may mga simbahan, bawal babae. O, <laughs> may ganun eh. Bawal babae leader, bawal nire-reject nila yung babae na magsalita. Eh, basta magpahayag, pwede. <laughs> O, diba? Kasi sabi sa Bible, magpapahayag sila eh. O, kasi may mga religion din, bawal babae sa amin leader, bawal babae sa amin magsalita. Papayag ba kayo mga kababaihan na hindi kayo magsasalita patungkol sa Panginoon? Dapat pinapahayag natin kung paano tayo binago ng Panginoon. Amen po ba? Hindi nakilala tayo sa Lord, tapos nanahimik ka lang. <laughs> Ayaw ng Panginoon yon. Kaya nga bilang isang Kristiyano, dapat yung gift ng Holy Spirit sa atin, patuloy itong namumunga. Kaya lang tanong dito, kamusta na ang bunga ng Holy Spirit sa iyo? Amen? Kasi may nagsasabi naman, kailangan matiwari ka dyan, kailangan magtawag doon, mag-react ka ng matindi, yun ang gift ng Holy Spirit, no? Ang gift ng Holy Spirit talagang grabe, lumuluha ka, umiyak ka, nagwawala ka, kitang-kita na yung pagwawala sa iyo. Ayun, may gift ng Holy Spirit daw yun, yung natutumba. Actually, hindi lang ganon, di ba? Ang gift ng Holy Spirit, yung papaano ka mamuhay bilang isang Kristiyano. Amen po ba? Nag-isay-kisay ka nga dyan, bumaligtad ka nga, nakatatlong bukol ka. Tapos pagtayo mo, nandalalaki pa rin. <laughs> Di ba? Yung kapag gift ng Holy Spirit, hindi ganon. Dapat, yung bunga, yung tinitingnan ng Panginoon. Amen po ba? Kung nakita niya yung talagang holy life mo, yun ang bunga. Amen? Yun ang bunga. Kaya nga yung bunga na yun na dapat tayo bilang isang Kristiyano, eh lumalago yan. Amen po ba?